Kumakain ako.
Fish on, fish on.
Oh, nice! Oh, ito mga kuys. Matagal ako walang fishing. Nagkasakit eh. Halata naman sa boses. Tapos mag-fishing pa ako dito. Dito ako ngayon sa Lakeshore. Or tawagin na lang nating Lake Zero. Matapang ako eh. Thursday ngayon. Nung Sunday, merong ano dito, tournament. So, expect ko na na hindi masyado magre-react yung mga toman ngayon sa mga lure. Pero, okay lang yan. Ibang trip naman gagawin natin ngayon eh. Pag walang kumagat sa lure, papain tayo ng hito. Mga kuys, mumuray na setup. Heavy, tapos 5,000 series. Start ako sa lure na ganito. Mahangin eh, di tayo makapag-top water. Pero try natin. Baka makakachamba sa minnow. Hindi ko maagis na malayo. Magaan kasi ito eh, 7 grams lang ata. Lagyan natin siya ng konting laro. Ganda ng action niya oh. Ito iwas donate pa to. Kasi top water minnow siya. Hindi ko alam anong tawag doon. Diving minnow ata yun. Pag niretrieve mo siya na mabilis or pag tinwitch mo, dive siya sa baba. Kalaban talaga yung hangin, guys. Mahangin. Mga kuys, ito pamain natin oh. Laki. Pwede na namin ano to, oh. Merienda yun oh.
Circle looks na.
Pag wala tayong nahuli, ihawin na lang natin to.
Ulam.
Laki, laki ng hito. Pero malaking toma naman yung target natin eh, kaya okay lang yan. Ito setup natin kuy, sobra simple lang. Malaking hook. Tapos yung wire leader line, swivel, main line, tapos stopper. Ayan yun. Around 2 feet. Well, siguro mga 20 inches. Dito natin lalagay yung hito.
Para may context kayo, ganito kalaki yung pamain natin. Ganyan yung kamay ko. Oh, guys, nagtanggal ang floater, mahangin. Lakas ng hangin eh. Ito, ganado yung ano natin, live bait. Hagis na. Around 200 grams siguro tong ano na to. 200 or 250 grams. Yung hito na to. Pero naka-heavy naman tayo. Na, bags. Malaya ka na. Kuys Radsta, no? Ano doon? <laughs> Lock drag ako, lock drag. Ay, hindi pa lock to. Siguro nasa ano na to, 10 kg. Na. Waiting game. Habang naghihintay tayo, hagis pa tayo. Pata to? Kumakain ako. Ay! Tanggal. Ito na pangalawang hito. Ay, sayang. Pangalawang hito. Sayang yung unang hito. Kuys, malaki yun. Pumutok yung line ko, alam ko na eh. Magluluwag akong konti. Yan, saktuhan na lang. Bang, gabay, Jay. Oh, wait again. Ay, sayang yung una, kuys. Hindi, low quality din kasi yung leader line na yun eh. Yung sa sugaliyang lang. Ay, sayang. Lesson learned. Kawawa yung toman, mamamatay yun sigurado. Laki ng hook, ganito kalaki yun eh. Ito na, pangalawang strike. Nice, sigurado to, kuys. Naku. Lipat agad, kuys na yan, lipat. Yung line ko.
No, nagwawala na si Toman Boy oh.
Brighton.
Eh, okay, importante si. Na, first Toman quiz. Iwas lang natin tong ano natin. Ayun na, nasa taas na. Uy. Set. Let's go.
Fish on, fish on.
Wait lang, assist pa natin to. Kunin ko lang yung ano. Assist Gaming, let's go. Wala. Ay, ano kumalas pa? Sayang. Wala, andyan na eh. Ay, wala. Sayang, ready na pa naman yung assist oh. Tingnan niyo yung hito, no, kuys. May bite mark na yan. Ay, hindi, andito.
Fish on!
May kulay.
<laughs> Fish on!
Grabe, ang ganda ng kulay oh. Maliit lang.
Katamtaman lang. Oh! Yung ito.
Kaya ng leader line yan, kaya leader. Hindi, kaya ng leader yan. Hindi na natin kailangan to, maliit lang. Ay, shit! Ito lang siya oh. Ito lang oh.
Kalati na.
Maliit.
Okay.
Pero ang ganda ng kulay. <laughs> Sablay yung assist. Dalawa na yun, pero andito na eh. Yun na rin yun kasi i-release lang naman to. Pero may ganong, may ano pala, may ganong kulay. Kulay pink. Kulay pink. Eh, buti na lang naka gloves. Ah, sablay yung mag-assist. Wala kasi si ano, si casual angler. Pinapasok yung kamay sa ano yun eh. Sa gills. Papasok yung kamay niya dun eh. Pero wala, ano talaga, unhook. Di ko rin abot dito eh. Medyo maliit yung ano, pero ang ganda ng kulay. Grabe si Kuys dyan, naswerte talaga sa ito. Ganda sa mga hito. Pag pinain mo, ang kukunat ng buhay. Lipat natin. Sayang yung pink toman ni ano, sablay yung ano, assist ko. Sayang yun. Pang picture din yun.
Lanok na lanok na yung pangitang kainan eh. Hindi yan makakain.
Haba, mahaba. Na, fish on, fish on. Ay, tanggal pa, sayang. Wala. Takas pa.
Kiso, tignan nyo yung nangyari sa hito oh. Ayan kagat niya. Grabe. Pinumukbang talaga. Pang ilang hito, last hito. Last hito na lang. Let's go, fish on! Nandito lang siya sa tabi. Hindi ko nahawakan line nito. Sisiguraduhin na natin to mga kuys. Last hito na to eh. Eh, pagurin mo muna. Lakas pa. Sakto ka. Eto, malaki. Eh! Kulay, uy, pink. Another pink.
Iya pa. Kaya ata.
Mata. Ano ako, mata.
Wala na mata.
Hawakan ko yung line. Oh, hawakan ko na. Buksan mo. Shit, sugat.
Hindi mata ata. Ah, la, yung kawala. Hindi mo.
Hindi, sa hook na lang, no? Sa hook.
Ah, swerte talaga nito.
Sa hook na lang, sa hook.
Yes.
1, 2, 3.
Ita, landed.
Ah!
Ah!
Landed!
Ay, masugat.
Ay, ganito yung sa akin. Oh.
Yok! Yok! Ini oh.
Panis. Landed na naman, quiz dyan. Last hito.
Lasito.
Plasito na yan.
Oh, dali ako.
Pwede bang uwi yan?
Oh, itatago mo.
Ay, bayaran.
Uwi ko?
Oh.
Lang.
Apo. Oh.
Ano mo na lang para maano na.
Ito ba?
Oo.
Yeah, kalawang. Ay.
Karaya ni. Ay, karaya ni kain ko. Dalira.
Yan.
Okay.
Nadali tayo.
Madali.
Dalawa.
Kalay.
Ay, hindi ko pala.
Pero di kaya lalo pa. Di kaya.
Ah. Yun.
Isa pa, guys. Eh.
One. Yun.
Ano, laki. Tama pa ko lang ako kasama to.
Guys.
Ay, ikaw release. Ikaw release.
Sawa na yan.
Hindi. Alam kita.
Ikaw, boy.
Ito lang yung naland. Ito talaga.
Ano to? Ama kuys, nahuli ni Kuys dyan sa ano? Bait and wait.
Try mong magkain kanyan ng awa. Laka itong pagata. Pagata meron.
Pagkato kaya pa?
Oh. Paano ito yung subsub?
Lelege pa po tayo de.
Binili kaya kita lalang pagkapara.
Kuys. Papalit tayo na rig. Ito, ganitong setup lang kuys. Sobra simple. And then yung tilapia na huli ni Kuys dyan. Ito yung tilapia na huli niya. Dito natin lalagyan ng hook. Ito. Yoink! Yon! All set mga kuys. Buti na lang oh. Tingnan nyo to oh. Gagi. Try natin nagis gamit itong swim bait mga kuys. Swim bait tatawag dito. Dun banda. Medyo masabit dito eh. Nag-iisa lang tong lure ko na to. Sayang. Ah, negative talaga yung lure casting mga kuys. So, pag-asa na lang natin itong ano, tilapia. Tilapia yan na ano, 4 fingers ata yun. Malaki-laki. So sana agatan tayo. Hindi pa kayo magis na matagalan eh. Medyo masama pa yung pakiramdam. Nagpapagpag lang ako dito. Ito ba yun? Kakahagis ko lang eh. Hindi ko nabibiglayin to. Siguraduhin ko muna ano, masusubo niya. Baka matulad doon sa kanina.
Try mo lang, Ted.
Fish on, fish on!
Ilang hook ka dyan? Makakumala.
Kakahagis ko lang, no?
Oo, bilis.
This is it! Toman!
Oh, nice! Toman, let's go! Tilapia! Feeling ko hindi kasi laki nung kay Kuys dyan to.
Uy, ang laki! Sobrang laki naman.
Hindi, pagurin muna natin, baka masugatan ulit.
Sige lang, sige lang. Uy, sobrang laki. Sobrang laki.
Halimaw! Woo!
Okay. Jokes ah.
Kaya mo?
Ah.
Sige, wait lang, wait. Huwag mo hawakan yung line. Masusugatan ka.
Oh, tangina mo.
Tangin na nila.
Hindi, huwag mo hawakan yung rod. Huwag mo hawakan. Sige, pag humingi, bigyan lang natin.
Jokes kasya yung bag.
Yan, yan, yan.
Hindi, persado pa eh. Binigla ako eh.
Malakas pa.
Hindi ko pinagod eh.
Alam ko na.
Nagpot. Oh! Let's go! Landed!
Kasya sa ano? Kasya?
Woo! Gagi, ano, sure ball oh. Ang ganda yung hook. Di ba?
Tapos mamatay lang. Sabihan natin. Lupang malo niyang mera ini oleh.
Hey! Mga kuys, live bait. Pangalawang strike natin, kanina hito, ngayon tilapia naman. So, timbangin nyo na lang sa mata nyo, wala kang panimbang eh. Ulit. Sino gusto reset?
Naka-play siya?
Okay.
Cut na lang ah.
Yung huli natin kuys, no?
Sabi kung saan yung isda.
So yung toman daw kuys, bibilin nung ano, andito. Ayaw niya pakita sa camera pero bibilin daw. So babayaran niya dun sa ano, sa exit. Eh dapat i-release yun eh. Kasi mahal yun pag ginuwi ko. Dapat i-release ko lang. So babayaran naman nung ano, nung nandito. So sila na bahala dun. Sila na bahala mag-usap dun. May ano na tayo. Content! Let's go! Ang tilapia, ganito kalaki oh. Ay, tignan nyo oh. Unlock oh.
Pakita mo yung bunganga.
Eh, tilapia! Bibig oh. Kasyang-kasyang kamay ng tao.
Uy, uwi niya ba?
Ayan. Bibilin daw nila. Hello, si Kuys Dealan. Siya yung nagbigay sa atin ng tilapia.
Shout out!
<laughs> Nahuli niyang tilapia doon, oh. So, Kuys, pauwi na ako. Siyempre, shoutout muna sa mga nag-comment sa YouTube, mga Kuys. Shoutout Bernard Palis from Pozo Rubio, Pangasinan. Kay King PH, shoutout sa iyo, Kuys. Erjan De Jesus, Jorentano. And kay Basic Fishing Needs, ayan, mga nag-comment dito sa YouTube, mga Kuys. Yan na lahat. Shoutout sa inyo lahat. Yun, successful naman ang ating bait and wait ng toman. Oh. Yun, bait and wait kasi halata naman sa boses ko, may sakit pa. O bukas magdadagat ako. Sana makahuli para may upload ulit. So kita-kits sa susunod na fishing adventures mga kuys. Thank you sa panonood.